Ayan, nakauwi na ako. Galing duty, guys. First time ko nag-drive dito pa uwi sa Alabama, guys. So, achievement sa akin to. Gusto ko lang i-record. Ayan, hindi sila nakatulog na mahay. First night nila. <laughs> How are you? Ay, di din pala ako marinig. So, baba na muna tayo, guys. So, na-off ko na. Baka makalimutan. Wait lang. Ayan, guys. So, miss na miss nila ako. <laughs> First night nila.
Ano, miss na miss? Sabi mo, lumabas kami.
Hindi, <laughs> wala ako sinabi.
Joke lang. <laughs>
Eh, pan. Tignan mo, oh, daddy, first night nyo.
Mami, nakita ko yung car mo pag dun ako sa front yard.
Kamusta? Oh, inabangan nila ako, guys.
Sabi ni Is, may car na paparating.
Ang sweet nila.
Sabi mo si Mami ba yon? Hindi niya alam.
Hindi mo alam na darating nanay mo, no? Ayan, gusto ko lang to i-capture yung moment. Kasi first night nyo, eh.
Duh.
Ow, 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 go, go.
<laughs> So, ayun, guys. Maghahakot pala tayo ngayon. Hindi pala matutulog agad. Tapos naipasok pa ako mamaya. Daddy, pala yung Lysol pala dat nandito.
Yung Lysol doon. Sa Lysol, malila yung Lysol.
Hindi pa kita pwede i-carry, baby. Madumi pa si mami. Maliligo muna si mami.
Come here, Mommy.
Oh, I miss you. Aga mo daw nagising eh. Excited sila, oh.
Mommy.
To school na.
Okay. Yeah, sa iba naman.
Hello.
Alam mo si Tony, kakilala ko na dyan.
Sino Tony?
Si Tony, ano siya?
Ah, kapitbahay.
Oo, siya na, sa kanya napunta yung ano yung package natin.
Taray. <laughs> Ay, kapitbahay. Agad siya. Talaga? Tinanong mo siya kahapon?
Hindi, siya yung nagdala.
Ah, ang bait naman niya.
Mm.
Marites na. Kay may kamaritesan ka na dahil.
Sabi niya magba-barbecue daw sila, invited daw tayo eh.
Talaga ba? Ang bait naman niya. Kailan?
Yeah, you have rice?
Bukas? Bukas?
Hindi ko alam.
<laughs>
Pag wala siguro pa.
So, ayun guys. Nag-U-haul pala kami para sa mga ibang gamit. Ayan si Daddy. Yung truck na yan para sa malalaki naming gamit. Tapos, ako na magdadrive papuntang apartment para kumuha ng mga ibang gamit, guys. So, yun. Samahan nyo kami ulit magbuhat-buhat. Madali lang i-drive yung truck, Daddy.
Sakto lang.
Para kinabahan nga ako. Sabi ko, hala, lakas niya, sunod tayo. Nauna ko umalis.
Hindi ko alam kung paano pa park eh.
Kaya nga, eh, ang ano iba. So, ito guys, yung situation ng apartment namin ngayon. Naglilipat kami. Mamaya, duty pa. <laughs> Bahala na. Last ano ko naman na eh. Last night ko na. Third night ko na mamaya. So, tara guys. Madalian to. Madalian. <laughs>
Binuksan mo na ako.
Nang ano, nang?
Parking space.
Oo, naisip ko eh. Naisip talaga ko sa promise. Ayan siya, guys. Malaki pala tong nakuha namin. Oh my gosh, hindi ata even. Yung parking ano yun. So, ayan. Yung kung ano lang kaya. Dalawa lang kasi kami nagbubuhat. Ayan. Ah, laki niya. Dito na ako dadaan para hindi maingay. Yeah.
Ano natin yung lamesa?
Oo. Ano?
Deodorant.
Ah, dinala ko na doon. Okay.
Hindi, binuksan ko talaga.
Makakabasag pa talaga tayo. <laughs> Wait lang, wait lang. Hindi kasya.
Mami, igilid natin.
Papatagilid.
Unahin natin yung paa. Gilid, gilid. Kaya mo?
Oo.
Sige, madandahan yung baba. Sige, gilid mo para hindi ka mahirapan.
Okay, ganyan.
Yan.
Okay. 1, 1, 2, 3. Ganun din.
Hindi, sige. Abante, mami.
Oh, wait lang. Ito na, umabante ako dahil yung paa ko.
Ay, atras. Oo. Unahin kaya muna natin yung ano. Hindi mo magdala.
Ha?
Hindi mo
Gagasgas siguro.
Hindi.
Ito yung pinakamabigat natin dati na ano eh. Isa to sa pinakamabigat. Yung trolley natin, hindi.
Ito na natin.
So, ito. Ay, shoot ka. Nalaglag yung mga bato. Oh, dapat pala dito. <laughs> Wait lang. Yun si Daddy. Napuno na namin, guys. Kaya pa? <laughs> Nabubuslo pala to. Ouchie. Okay. Yan yung mga gamit namin, guys. Oh gosh. Sa bahay ko na to ayusin. Di ba rin na magkaano-ano siya dito ngayon. Malaki rin siya, oh. <sighs> Hingal.
So, ayun guys. Nauna na si Daddy kasi mabagal daw siya. So, ito. Magdadrive na tayo, girl. Girl, hindi pala kayo lahat girls. Guys pala. Magdadrive na ako. Ayan. So, adulting is real. Kanya-kanya ang peg dito, guys. So, it's a must na marunong tayo mag-drive and magsolo-solo. Ah, nakakapagod. And anong oras na ba? Oh, magte-10 na. 9:52. Tapos, pasok pa tayo mamaya. Good luck sa akin. Charot. So, ayan. So, ingat tayo, guys.
Nakahakot na kami. Grabe init. Grabe pawis ko sobra. May dadrop lang ako sa BP. Magdodonate lang ako ng konting furnitures. Well, yung mga di na nagagamit. Alright. First time ko pala mag-drive ng truck, guys. So, di ko alam paano pumantsa. So, dahan-dahan lang talaga ako kada liko and everything. Walang orientation, guys, eh. Dire-diretso lang. Whew. Alright, see you later.
So, ayan guys. Naunahan niya ako. So, nauna siya. <laughs> Saya niya. <laughs> Pa-picture yarn. Success kami. Ang saya. Sobrang achievement, guys. Ayan. Ang share-share lang. Kahit puyat, guys. Nakakatuwa. O siya, magpa-park na ako dun, guys, sa likod. Ayan, guys. Samahan nyo kami mag-unload naman. Ito nang mahirap na part, magbaba. <laughs>
Ano,
Ang hirap na part, baba. Eh, nakya tapos sa ano. Charot lang, guys.
dito nga dapat, oh. Saktong-sakto nga eh.
Tara, o tara na at magbuhat. Siyempre may naisip si Daddy. Yung end pala nun, ilagay na lang namin malapit dito, di ba Daddy, no? Talino natin, no? <laughs>
Feeling ko design nga yan eh. Pero ano lang.
Oo, kasi siyempre mahirapan nga naman kami, di ba? Isip-isip din, di ba Daddy, no? <laughs> Charot. Ako yung mag-aano sa kanya, mag-guide daw kung paano. Kung paano isasakto dito sa hagdan itech. Taray! <laughs> Pwede na mag-truck driver. Saan ka pupunta yun? Ako yung pala. Hirap niyan.
Daddy, in fairness, ang galing. Tiga mo, saktong-sakto na. Oh. Pang ilang beses na namin yan. <laughs> Charot.
Pangalawa pa lang no.
Pangalawa lang. Galing, galing. Good job.
Hirap pa yung kargador guys. Kaya guys, maaral kayo mabuti guys.
Mag-aral, mag-ano na, mag-USRN na kayo, guys. Tara, easy peasy. O, tara na. Tuloy na. Ito na talaga yun, guys. Ito na talaga. <sighs> So, ayan, yung diskarte namin. Binalik din namin yung ano, yung truck, guys. So, time check, 11 something na.
11:13. Konti lang, 4 hours lang.
Yeah, o, tignan nyo naman, tignan nyo naman. Yung hairline namin, ayan na, ayan na yung hairline.
Hindi, 3 hours lang. 9, 8, 9, 10, 11.
<laughs> Daddy, yung hairline ko, naubos.
Stress, stress lang guys.
Grabe, tingnan ang stress.
Stress lang kasi gumastos guys. <laughs> Joke lang.
Hindi, kaya naman. Konti lang yung gamit namin, guys, kasi hindi talaga kami nagbibili dyan dahil since may balak naman kami talaga someday na makakuha ng house, hindi kami bumili ng mga bed frame, ng mga, yung alam namin mahihirapan din kami. Pero marami din pala siya, no, Daddy? Naka-isang truck kami.
Oo.
Ipopost na lang namin kung anong size pala yung truck namin tsaka kung magkano yung binayaran namin, guys. Ilang miles away ba tayo from dun sa point na inano natin?
Parang naka 23 miles ako back and forth eh.
23 miles back and forth. So, meron yung...
Parang mga 10 lang. 8 to 10 kasi may dinaanan pa ako eh.
Oo, nag-donate namin yung ano kasi.
Yung ibang cabinet.
Yung cabinet na, tara.
So, house shelf. Ano naman, baka may nangangailangan eh.
No, binili namin yun sa garage-garage lang din eh.
Ano, oh, yung dalawa doon, ano, pinulot ko lang. <laughs>
Oo, nung nag-uumpisa kami, guys. So, ayun. Grabe tong day na to, guys. Grabe yung teamwork namin. So, ayun.
Galing ni Mami mag-drive.
Sobrang, parang ano na ako.
Partida, inaantok pa ha.
Galing duty pa ako, guys eh. Pero grabe, kinakaya, kaya naman talaga siya. Parang no choice ka na rin, guys. Lalabas talaga dito yung ano mo eh.
May matututunan ka paano maghatak.
Yung adulting talaga, guys. So, dito lang talaga ako natuto ng mga drive-drive na yan. And so, nakaka-proud lang. Sobra. Ewan ko, gusto ko tong i-video.
Galing ni Mami, pwede na mamasahero.
<laughs> Hindi, thank you kasi ikaw rin naman nagturo sa akin.
Ay, mag-Uber ka na, Mami.
Kamusta naman yung sa ano, sa truck? First time ba?
Sa truck? Oo, first time ko. Grabe laki. Kita lahat.
Grabe daw.
Yung simula, di ko alam paano ko ililiko eh.
<laughs> Kasi mahaba siya, no?
<laughs> Oo. Pero okay naman pala.
Yun nga.
Parang ano.
Ang galing mo nga rin eh. Ang galing mo kaya, taray.
Tapos sa dahan-dahan lang din.
Iniisip ko nga, ano, paano kaya yun eh. Hindi pa nakapag-drive yun.
Oo, ang hirap din ng patros. Sabi ko, paano kaya itong papatros?
Oo.
Wala.
Pero in fairness, hindi naman sila yung driving license, same lang naman, oo, kung ano lang yung driving license ito, hindi naman kinunan, kailangan, ano, nagda-drive ka ng truck, guys eh.
Oo, same lang din.
So, ginagamit naman talaga yun dito sa US pag naglilipat, di ba? Yun yung mode of ano na transport.
Kaya nga.
Pag interstate lalo, mga truck U-haul yung tawag. So, ayun guys.
Tapos ano, nanibago pa ako kasi walang rear view mirror.
<laughs> Wala ganito?
Walang gano'n. Walang rear view mirror.
Talaga? Paano yun?
Oh. <laughs> Hanggat walang tumutunog, mami.
Nataray.
Ayun, magkasunod kami kanina nung ano, pabalik na. Malapit lang din pinagbalikan namin. So, ayun guys, matutulog na kapag uwi and then duty ulit mamaya. Pang third naman na eh. Bali nang pagod-pagod na to. <laughs> Sabi, yun yung mantra ni Daddy eh.
Bonus niyan.
Bonus na lang to guys. So, itatawid na lang yung duty mamaya. Duty-duty lang.
Thank you, Mami, ha.
Thank you, Daddy. Teamwork.
Bawasan tayo ng pending.
Yay! Oh, sobra. Ano na kami doon talaga.
Mga tingi-tingi na lang yung natira doon sa apartment.
For good. Sensya na. Oo nga, sensya na sa kahagardan namin, guys. Ano nyo na lang.
Sumabay pa sa Talia kayo na madaling araw, Diyos ko.
<laughs> Pagtiisan nyo na lang. Ah, oo pala, natulog sila doon. First night nila. Kasi ako naka-duty ako.
Oo.
Namahay yung mga bata, napakaaga.
Hindi, parang na-excite sila sa maglaro. So sabi at Talia, gusto niya sala. Gusto niya sa sala maglaro. Tapos alas 3 pa lang, gising na kami, nakabangon na kami.
Ayun, nakakatuwa. Nakakatuwa sa feeling, guys. So, ayun. Thank you for watching. At saka yung mga sumusubaybay, na appreciate namin, guys, yung panonood ninyo. Super.
Alright. Post na lang ni Josephine, ha?
Yes.
Charot.
<laughs>
Post na lang ni Josephine yung ano, kung anong magkano yung ano, U-Haul.
Yeah, yung sa U-Haul, guys. Para magkaroon kayo ng idea, if ever. And, ayun, ano pa ba? Ayun, nakakatuwa yun na. Paulit-ulit na ako. Sige na, bye-bye na. Nagsasawa na sila na. <laughs> Bye-bye, guys. Thank you for watching. Until next video. Next na yung, ito for sure na to, yung empty house tour, guys. So, ayun na.
Wow.
Pwede ko na i-post kasi nakapaglipat na kami. So, abangan nyo, guys. Thank you again. Bye-bye.